Nanawagan si Vice President Sara Duterte ng peace talks at ceasefire sa mga bansang apektado ngayon ng nagaganap na giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa pangalawang Pangulo, dapat umiral ang kapayapaan sa rehiyon sa pamamagitan ng pagkakaisa ng mga bansang apektado ng naturang giyera. Kasabay nito, hinimok din ng pangalawang Pangulo ang sambayanang Pilipino na huwag basta pumanig sa isang partido lamang, bagkus paghandaan ang kahirapang posibleng mangyari dahil sa nagaganap na digmaan.
Ako'y nananawagan sa aking mga kapwa Pilipino na ipahayag ang isang tigil putukan at dalhin ang usapin ng kapayapaan sa mesa. Ating ipanawagan ang pagkakaisa ng mga partido upang maglabas ng kolektibong pananawagan para sa pangmatagalang kapayapaan at wakasan ang pagdurusa at kahirapan na nararanasan ng lahat ng sibilyan, lalo na ang pangangalaga sa kapakanan ng mga bata.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si Henry Uri, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.